Mamati na sinito. Huwag ninyong babanggitin sa walang kabuluhan ang pangalang Yahweh, sapagkat parurusahan ko ang sinumang bumanggit nito ng walang kabuluhan. Italaga ninyo sa akin ang araw ng pamamahinga. Anim na araw kayong gagawa ng inyong gawain. Ang ikapitong araw ay, ay araw ng pamamahinga. Italaga ninyo sa akin ang araw. Walang gagawa sa sino man sa inyo. Kayo ang inyong mga anak, mga katulong, ang inyong mga hayop. O si, ma, biro pati hayop, kailangan magpahinga. Hindi rin papag, hindi rin papagawain pati hayop. O sabi dito, naninirahan sa inyong bayan, lahat ng naninirahan sa inyong bayan. Anim na araw na ginawa ko ang langit, ang lupa, ang mga, ang mga dagat, at ang lahat ng nasa mga ito. Namahinga ako sa ikapitong araw. O, sa ikapitong araw namahinga ang ating Panginoon, ha. Itinang, itinanggi ko ito sa itinalaga para sa akin. Itinanggi ko ito at itinalaga para sa akin. Igalang ninyo ang inyong ama at ina, sa gayoy mabubuhay kayo ng matagal sa lupaing ibinigay sa inyo. Ano daw mangyayari pag igalang ninyo ang inyong ama at ina? Sa gayoy mabubuhay kayo ng matagal sa lupaing ibinigay.